Iris, sa huweteng sa umagang bola ay number 18 at number 5, sa tanghaling bola ay number 11 at number 29, at sa gabing bola ay number 16 at number 13 nagabay ng kalikasan. Taurus, sa huweteng sa umagang bola ay number 19 at number 20, sa tanghaling bola ay number 5 at number 16. At sa gabing bola ay number 5 at number 29 nagabay ng kalikasan. Gemini sa huweteng sa umagang bola ay number 5 at number 14, sa tanghaling bola ay number 21 at number 23, at sa gabing bola ay number 14 at number 26 nagabay ng kalikasan. Cancer sa huweteng sa umagang bola ay number 9 at number 20, sa tanghaling bola ay number 24 at number 30, at sa gabing bola ay number 15 at number 23 na gabay ng kalikasan. Leo, sa huweteng para sa umagang bola ay number 10 at number 14, sa tanghaling bola ay number 21 at number 24, at sa gabing bola ay number 23 at number 11 na gabay ng kalikasan. Virgo, sa huweteng sa umagang bola ay number 19 at number 8, sa tanghaling bola ay number 7 at number 21, at sa gabing bola ay number 9 at number 22 na gabay ng kalikasan. Libra, sa huweteng sa umagang bola ay number 27 at number 25, sa tanghaling bola ay number 25 at number 4, at sa gabing bola ay number 16 at number 28 na gabay ng kalikasan. Scorpio, sa huweteng sa umagang bola ay number 17 at number 10, sa tanghaling bola ay number 25 at number 13, at sa gabing bola ay number 14 at number 27 na gabay ng kalikasan. Sagittarius, sa huweteng sa umagang bola ay number 25 at number 19, sa tanghaling bola ay number 13 at number 23, at sa gabing bola ay number 8 at number 15 na gabay ng kalikasan. Capricorn, sa Hweteng sa umagang bola ay number 25 at number 21, sa tanghaling bola ay number 14 at number 8, at sa gabing bola ay number 26 at number 19 nagabay ng kalikasan. Aquarius, sa Hweteng sa umagang bola ay number 2 at number 11, sa tanghaling bola ay number 16 at number 23. At sa gabing bola ay number 15 at number 6 na gabay ng kalikasan, Pisces, sa huweteng sa umagang bola ay number 10 at number 21, sa tanghaling bola ay number 6 at number 25 at sa gabing bola ay number 20 at number 9 na gabay ng kalikasan.